Natagpuan na yata namin ang pinakamasarap na bibingka sa buong Pilipinas, sa tabing kalsada lang po, sa bayan ng Louisiana, sa Laguna. At dito sa Bibingka Avenue talaga namang pinipilahan ang bibingkang ito. Dito po tayo sa Barangay San Antonio, Louisiana, Laguna. At nandito ho tayo sa Dory's Original Bibingka. Nasa thirty years na ho silang gumagawa at nagtitinda ng bibingka dito sa tabindaan, no? At free buko juice. Maliliit pa lang ang mga anak ni Aling Dory nang simulan niya ang pagluluto at pagbebenta ng bibingka. Ngayon na malalaki na ang kanyang mga anak, kasabay rin nilang lumago ang negosyo ng kanilang ina. Bakit niyo po naisipan na bibingka ang gawin negosyo?
Tinuruan po ako ng tiyahin ko magluto ng bibingka para hindi na ako mahirapang palako-lako ng isda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya sabi ko, eh, swerte din naman yung pagtuturo sa akin.
Opo.
Natuto ako maghanap buhay ng ganito.
Nung nagsisimula kayo, kumusta ho yung benta ng bibingka na gawa niyo?
Kaunti lang po nung panahon yun nagsisimula kami sa isang kilong bigas.
Mm-hmm.
Mahinang-mahina pa po noon. Nung itayo yung kamay ni Jesus, saka siya lumakas.
Opo. Kaya naman inalam namin kung ano-ano nga ba mga ingredients ng sikat na bibingka ni Aling Dory at kung paano ito niluluto.
Yan po'y bigas na giniling at malagkit, magkalahok po siya.
Mm-hmm.
Tapos, titimplahin mo po siya ng asukal na segunda. Pagkatapos po, lalagyan ng baking at saka po buko.
Mm-hmm.
Tsaka daran po ng cheese ang loob bago siya lutuin.
Mm-hmm. Ang kaibahan nito, napakasarap. Hindi ho siya yung parang in-expect nyo na mabibili sa tabing daan usually na parang nagpupulbos o uh, matabang. Ang ingredients kasi niya, hindi lang ho bigas. Meron siyang malagkit, meron siyang halong buko, at napakarami niyang maglagay ng cheese. Kaya ho itong kanilang daan, ayan, para siyang drive-thru ng mga bumibili ng bibingka. So, libre buko juice pa, only buko juice dito sa Dory's Original Bibingka. Simple lang gawin ngunit binabalik-balikan ng mga suki ang bibingkang gawa ni Aling Dory. Kaya naman malaki ang naitutulong nito sa pamilya niya dahil dito na rin nila kinukuha ang kanilang panggastos araw-araw.
Dito hindi ka na pagod kung saan-saan ka pupunta, gaya ng pag-iisda, bago ka makabenta, eh, di lilibutin mo buong bayan, eh, dito po nakapirmi ka laang.
Hmm.
Kung lalapitan ka ng customer.
At saka nandito rin mga anak nyo, di ba?
Opo, hanggang Tayabas po nandun po ang anak kong panganay nagtitinda rin.
Katukatulong nyo dito. So mula isang kilo ho dati, nakakailan na ho kayo ngayong kilo?
Minsan po nakakalimang kilo, anim, pito, ganyan. 'Pag po maganda ang bilihan, yung halimbawa ay ano, yung mahal na araw, nakakasampung kilo kami.
Ah. Hmm.
Hmm, talagang doon kami nabawi.
Pag napadaan ho kayo dito sa Barangay San Antonio, Louisiana, Laguna, eh hanapin nyo tong Dory's Original Bibingka kasi ho, siya talaga yung pioneer sa kalyeng ito. At uh, suportahan ho natin yung mga nagtitinda rito sa tabing daan para marami ho silang kitain.